Nagmula si Deniece Cornejo sa isang magandang pamilya. Bago ang insidente na nangyari sa kanila ni Vhong Navarro, ay may karera si Deniece bilang isang modelo. Ngunit ngayon ay himas rehas si Deniece at tila madilim na ang kanyang kinabukasan. The Philippines Showbiz List presents Mga Pangyayari sa Buhay ni Deniece Cornejo noon at ngayong nahatulan na siya. twenty fourteen, naging usap-usapan ang pangalang Deniece Cornejo matapos siyang maiugnay sa kasong harassment na kinasasangkutan ni Vhong Navarro. Ang daming nasabi ng publiko tungkol sa kanyang karakter na nagtuturo sa kanyang imahe na mas madilim kaysa sa makulay na larawang ipininta niya para sa kanyang sarili bilang isang career woman. Makalipas ang ilang mga taon, naalala pa rin ng mga fans at followers ang insidente na parang kahapon lang nangyari. Deniece as fashionista and model. Si Deniece ay isang modelo na gumawa ng trabaho para sa ilang kumpanya, kabilang ang fashion label na Mossimo. Noong twenty twelve, sa isang call center industry magazine na tinatawag na After Call, inilarawan siya ng manunulat bilang independent, professional and responsible. Sa kanyang Facebook account, ipinost niya kanyang mga pagpapakita sa ilang mga print ad campaign para sa mga beauty brand, The Body Shop at K B Whitening, eyewear company na Executive Optical, Standard Insurance, at gumawa ng mga bit project para sa B D O, Smart Communications, Jollibee at Shakey's Pizza bukod sa iba pa. Nakagawa na rin siya ng mga advertorial videos at mga patalastas sa telebisyon, kabilang ang bahagi kung saan gumanap siya bilang body double para kay Gretchen Barretto sa isang commercial. Pamilyar din ang mukha ni Deniece sa mga palabas at kaganapan sa runway. Kabilang na riyan ang paglahok niya sa Philippine launch ng makeup brand na Max Glamour Days Collection at isang Esprit Watches fashion show. Binanggit din ni Deniece ang pagiging kinatawan ng Pilipinas sa isang international modeling contest na tinawag na One Woman Can ng beauty brand na Mary Kay noong twenty thirteen. Nanalo rin siya sa Hair and Makeup Modeling Competition na tinatawag na Phil Hair Co-op Hair and Makeup Trends twenty twelve na inorganisa at hino-host ni Ricky Reyes. Bukod sa pagiging model, sinabi ni Deniece na isa rin siyang fashion stylist na sinasabing nagtrabaho sa international label na Forever twenty-one. Ang fashion ang tila isa sa kanyang mga hilig dahil mayroon din siyang sariling kumpanya, ang Dark Closet International, na nagbebenta ng iba't ibang mga damit, accessories at mga produktong pampaganda online. Sa Facebook, nagpost din si Deniece ng mga larawan ng mga workshop na kanyang pinangasiwaan bilang motivational speaker. Naimbitahan siya maging speaker sa Suit Up, Take the Lead, Get the Job ng University of the Philippines at The Walking Brands ng Polytechnic University of the Philippines para sa twelve Advertising Congress ng campus. Kumuha si Deniece ng kursong Hotel and Restaurant Management sa La Salle College, Antipolo at nangarap na makapagtayo ng sariling restaurant o fashion store na nakamit na niya.
Showbiz Links. Si Deniece ay isa ring dating artista na gumaganap ng mga bit roles sa ilang teleserye ng A B S C B N. Isa nga sa nauna niyang television work ay noong two thousand nine sa seryeng Lovers in Paris bilang immigration officer na nagkaroon ng interaksyon sa karakter ni K C Concepcion na si Vivian. Lumabas din siya sa afternoon soap opera na Dugong Buhay bilang isang doktor sa isang eksenang kinabibilangan ng lead star ng palabas na si E J Falcon. Sinasabi rin ni Deniece na nagtrabaho siya sa primetime series na Anesto. Samantala kung showbiz connection sa pag-uusapan, grand uncle ni Deniece ang former top executive ng G M A Network na si Rod Cornejo. Sa Instagram post si Deniece na may petsang September twenty thirteen ay nagpapahiwatig di umano na inalok siya ng G M A na maging isang contract artist. Deniece engaged in a scandal. Mula sa pagiging tahimik at normal na kanyang buhay, ay hindi maitatanggi ang napakalaking epektong naidulot ng eskandalong kinasangkutan nila ni Vhong Navarro. Taong twenty fourteen na maghain si Deniece ng reklamong panggagahasa laban kay Vhong, subalit ibinasura ng D O J ang unang kaso na binabatikos ang kwento ng nagrereklamo bilang demonstrates physical improbability na nagpapaliwanag na napakahirap isipin kung paano ang ganitong pangyayari ng sigawan, paglaban at takbuhan papunta sa lobby ay hindi napakinggan ng mga taong nasa katabing mga unit o sa mga hallway ng nasabing condominium. Pinalaya si Deniece noong September eighteen, twenty fourteen matapos kumpletuhin ang mga kinakailangang pamamaraan kasunod ng release order na inilabas ng Taguig Court noong araw na yon kung saan ay naglagak ang kanyang kampo ng piyansang five hundred thousand pesos. Dumiretso siya sa Commission on Human Rights para humingi ng tulong sa nadismiss niyang kaso na ayon sa kanya ay isang paglabag sa kanyang karapatang pantao. Matapos ang paglaya, nagsampa naman siya ng pangatlong reklamo laban kay Vhong noong October twenty fifteen. Isang aligasyon at isang tangkang panggagahasa. Ang ilang mga taga-subaybay, gayunpaman, ay mabilis na napansin na ginagawa niya ito upang tamasahin ang ilang libreng publisidad para sa kanyang paparating na pelikula. Ngunit September six, twenty seventeen, ibinasura ng Prosecutor General ang ikatlong rape case, ano pat binigyang diin na complainant suffers from a very serious credibility issue. Taong twenty twenty-two, nang magbitiw ang lead counsel ni Deniece si Attorney Ferdinand Topacio. Sa isang pahayag, sinabi niya na siya ay nagdi-dissociate at dumistansya sa pag-uusig sa kaso. Nilinaw ni Attorney Topacio na pumayag siyang maging kinatawan ni Deniece sa kahilingan ng pamilya, lalo na ni Rod Cornejo, na lolo ni Deniece na malapit niyang kaibigan. May ilang mga tao na sinabi niyang sinusubukang dalhin ang kaso sa direksyon na hindi niya gustong ituloy. Samantala sa personal na opinyon ng lolo ni Deniece si Attorney Axel Gonzalez, gusto niya na magkaaregluhan na lamang. Sinabi ni Attorney Gonzalez na sa tingin niya ay dapat magkaayos na lang dahil parehas ni Vhong at Deniece na may kaso sa isa't isa at may mga career din sila parehas.
Ayon naman sa abogado ni Deniece na si Attorney Howard Calleja, ang usapan nila ng kliyente ay mabigyan ng hustisya ang anya ginawang panghahalay ni Vhong. Deniece became an advocate. Sa likod ng lahat ng mga kaso, ang mga karakter sa kontrobersyang ito ay patuloy na namuhay ng normal hanggat maaari. Si Deniece ay naging tagapagtaguyod ng children's welfare. Ibinahagi din niya sa kanyang Facebook account na nakapasa siya sa mga online exams ng Harvard University for Children's Rights in Theory and Practice International Human Rights Law. Ipinagmamalaki niyang ibinahagi na nakuha niya ang perpektong one hundred para sa finals. Deniece is guilty. Sa maganda at tahimik na takbo ng buhay ni Deniece sa likod ng kamera ay muli na namang pinag-usapan ang kanyang pangalan. Hinatulang guilty beyond reasonable doubt si Deniece at iba pa, kaugnay ng kasong serious illegal detention for ransom na inihain ni Vhong. Reklusyon perpetua ang ibinabang hatol ng Taguig Regional Trial Court Branch one five three sa nangyaring promulgation noong May two, twenty twenty-four. Katumbas ito ng parusang hanggang forty years na pagkakakulong. Kanselado na rin ang piyansang inilagak ng mga nabanggit. Committed na sa kulungan at hindi na pinalabas si Deniece na dumalo sa promulgation. Pinagbabayad din ng danyos na three hundred thousand pesos sa mga akusado bilang civil indemnity, moral damages at exemplary damages. Deniece at Correctional. Kaagad ay pinadala ng korte si Deniece sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City. Si Deniece ay sumailalim na sa mga procedures bago italaga sa kanyang pasilidad ng Bureau of Corrections. Itinuring na siyang inmate o person deprived of liberty. Bilang bahagi ng pamamaraan, ang bagong salta na P D L ay tinatanggap sa reception at diagnostic center para sa isang paunang panayam at check-up. Sumailalim siya sa admission procedures, kabilang ang pagkuha ng kanyang fingerprints at mugshots. Batay sa operating manual ng Bucor, itinalaga kay Deniece ang kanyang permanenteng numero ng bilangguan. Lahat ng bagong dating na bilanggo sa Bucor ay binibigyan ng mga supply kasama ang uniforme, kumot, unan at tsinelas. Ang mga P D L ay ilalagay sa isang quarantine cell sa loob ng fifteen days na walang mga pribilehiyong bumibisita na susundan pa ng fifty-five days diagnostic procedure na kinabibilangan ng mga medical, sociological, psychological, educational at classification procedures. Sa ilalim ng Bucor Operating Manual, ang maximum security prisoners ay yaong ang mga pinakamababang sentensya ay dalawampung taon. Ito ang pinakamababang sentensya ni Deniece na sa kasalukuyan ay nakasuot na ng tangerine na uniform.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!